Ang mga bisita ay nagsalo-salo sa isang malaking hapag. Nasa paligid ay makikita ang mga pari, mga opisyal at si Crisostomo Ibarra.
Napakaganda ng iyong tahanan, Kapitan. Tunay na magaan sa pakiramdam ang iyong kasamahan.
Salamat, Padre.
Nakitaan ng pagkayamot mula sa padaskil na kilos at natabig pa ang siko ng tinyenteng nakaupo. Ngunit walang bakas na paghingi ng paumanhin sa mukha nito.
Ano ba yan? Natapakan mo na ang aking saya!
Paumanhin, Doña Victorina, hindi po yun sinasadya ng tinente.
Padre Sibyla dapat ang umupo sa dulo. Siya ang kura dito.
Ako nga ang kura, kaya't hindi ako nararapat na umupo sa dulo ng kabisera. Kung gusto mo, Teniente, ikaw na lang ang umupo sa dulo ng kabisera.
Hindi na po, Padre. Mabuti na po ko rito.
Kapitan Tiago, ikaw po dapat ang umupo sa kabisera.
Huwag mo na akong alalahanin, Ibarra.
Ang espesyal na tinola ay para lamang kay Ibarra. Habang inihain ang pagkain, sa hindi inaasahan, ang hindi masarap na bahagi ng manok ay napunta kay Padre Damaso.
Ano ito? Leeg at pakpak ang ipapakain niyo sa isang pari?
Nagpatuloy ang hapunan at nagsimula na ring mag-usap-usap ang mga panauhin kabilang na si Ibarra.
Sa lahat ng bansang aking napuntahan, hindi lang kasaysayan, kultura ang aking natutunan. Nakita ko rin ang bawat tao ay merong pantay na antas sa lipunan dahil sila mismo ang nagpupunyagi sa kanilang kalayaan.
Kaya niyo ba talagang matutunan ang lahat ng iyan, Ibarra? Wala kayong alam sa mga nangyari sa inyong ama, hindi ba?
Pwede pa ba yung matutunan kahit bata pa? Ang pagpunta mo sa Europa ay aksayang lamang sa salapi.
Sa lahat ng aking naranasan, sa aking alaala, ng aking ama, Padre Damaso ay laging nasa hapagkainan. Paalam mga Ginoo at Ginang, maraming salamat.
Ang batang yon.
Pagkaalis ay isinulat ni Ibarra sa pahayagan ng Estudios Coloniales ang kaganapan sa gabing iyon.
Damhin mo ang pag-ibig kong sa'yo. Oh, ikaw ang pinakamagandang dalaga na aking nasilayan. Magulong mundo'y tatakasan, ikaw lamang ang hiling na makasama.